Ito ang mga huling pahayag ni Jorge Mario Bergoglio o tinatawag ng sanlibutan na Pope Francis bago siya pumanaw. Throughout my life and during my ministry as a priest and bishop, I have always entrusted myself to the Mother of our Lord, the Blessed Virgin Mary. For this reason, I ask that my mortal remains rest, awaiting the day of the resurrection. Marami ngayon ang nagluluksa sa kanyang pagkawala at marami rin naman ang naniniwala sa kanya. Ako ay magpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi ito para atakihin ka, kundi para sabihin ang katotohanan. Kung masasaktan ka, kung hindi mo man gugustuhin ang aking sasabihin, nasa sayo na yan, kaibigan. Pero kailangan kong sabihin ang katotohanan. Napakalinaw po ng kanyang statement dyan. Kanyang ipinagtatagubili ng kanyang buhay, kanyang ipinagkakatiwala ang kanyang sarili kay Mary. At alam nyo ang katotohanan, mga kaibigan, mga kapatid, yan ay blasphemy sa harapan ng Panginoon dahil ito ang sinasabi ng Biblia. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Hindi mo dapat ilagak ang buong tiwala mo sa tao. Dapat kung ikaw ay tunay na mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, ang dapat mo lamang pagkatiwalaan ng buo sa iyong buhay ay Panginoon lamang, ang Diyos lamang. Lalo pa kung ang ilalagak mo sa tao ay ang iyong kaligtasan mismo ng kaluluwa mo. Wala pong magagawa kahit sino pang tituladong tao, kahit sino pang mayayamang tao, kahit sino pang sikat at pamilyar na tao. Hindi po niyan kayang magligtas ng kahit isang kaluluwa man lang. Dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman na sila, ang kanilang paniniwala, ang mediator nila ay si Maria at hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Tignan natin ang sinasabi ng Biblia. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Napakalinaw po ng talatang yan, mga kaibigan, mga kapatid, at hindi man lamang nabanggit dyan si Maria o kung sino-sino pang matataas na tao, na personalidad, na mga sikat o may mga kapangyarihan sa batas. Dahil nag-iisa lamang po ang ating mediator. Ibig sabihin, nag-iisa lang ang tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang. At wala pong magagawa si Maria. Pag tayo ay namatay, hindi niyan kayang iligtas ang ating mga kaluluwa. Dahil tatandaan nyo, mga kaibigan, mga kapatid, hindi si Mary ang tumubos sa ating mga kasalanan. Hindi siya ang nagbayad ng ating kasalanan para tayo ay makaranas ng kaligtasan. Hindi niya naranasan duraan, sampalin, bugbugin, ipahiya para lang tayo, ikaw at ako ay makaranas ng kaligtasan. At hindi siya yung naipako sa krus at dumanak ang dugo sa Kalbaryo para tignan natin na para bang siya na yung gumawa ng kaligtasan para sa atin. Mga kaibigan, mga kapatid, yan po ay harap-harapan ng pambabastos para sa ating Panginoon. Mas dapat ba natin tignan ang tao kaysa sa ating Diyos? Mas ba dapat nating i-please ang mga tao kaysa sa ating Panginoon? Si Mary ay tao lamang, hindi po niyan kayang magbangon ng mga tao sa mga patay.
Hindi rin yan kayang sumagot sa mga panalangin at lalong hindi rin yan kayang bitbitin ang panalangin mo para sa Diyos. Dahil hindi po yan ang sinasabi ng Biblia. Dahil sa binasa natin kanina, ang Panginoong Hesukristo lamang ang mediator, ang tagapamagitan sa Diyos at sa atin. Wala nang iba, hindi tao, hindi kahit na sino. At sila rin naman ay naniniwala sa purgatorio, na pag namatay ang isa sa kanila ay pwede mo pa rin naman niyang ipanalangin at para sila ay makapunta rin naman sa kaharian ng Diyos. At diyan nagiging kampante ang mga tao, yung hindi nila tiyak kung saan talaga pupunta ang kanilang kaluluwa. Kaya't okay lang sa kanila na pag sila dinatnan na ng kanilang takdang araw ay hindi pa rin nila tiyak kung saan pupunta ang kanilang kaluluwa, ay okay lang para sa kanila dahil pwede naman sila ipanalangin ng mga tao na nandito pa sa lupa. Wala pong purgatorio, mga kaibigan, mga kapatid. Ito ang sinasabi ng Biblia. And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Meron lamang tayong isang hiram na buhay sa mundong ito. At lahat tayo ay makakaranas ng kamatayan dahil sa kasalanan. At lahat po yan ay naka-appoint na sa atin. Meron ng appointed time kung kailan dadating ang ating kawakasan sa mundong ito. At hindi mo alam kung kailan dadating yan. Pero napakalinaw na sinasabi ng Biblia dyan. But after this, pagkatapos mong mamatay physical o yung tinatawag na first death, but after this, the judgment. Hindi po purgatorio ang iyong pupuntahan. Ang pupuntahan mo ay dalawa lamang. Yan ay impyerno o ang kalangitan. Mapupunta ka ng impyerno hindi dahil ikaw ay masama. Mapupunta ka ng impyerno pag hindi mo sinampalatayanan ng Panginoong Hesukristo na siya lamang ang kayang magligtas ng iyong kaluluwa. Dahil kahit ano pang estado ng tao sa buhay, yan man ay mayaman o mahirap, matulungin o hindi, sikat man o hindi, wala pong kinalaman ng kaligtasan dyan. Dahil ang sinasabi ng Biblia, para ikaw ay makaranas ng kaligtasan, ang kailangan mo ay ang Panginoong Hesukristo. Kailangan mo sumampalataya sa Kanya. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. Yan po yung rich man na nasa impyerno o Hades. At ang kausap niya po dyan ay si Abraham. At sinasabi niya na magpadala ng mga ngaral doon sa kanilang bahay dahil meron pa siyang limang kapatid. Para malaman na totoo ang impyerno, para hindi sila mapunta doon, para ipangaral ang kaligtasan sa mga yon. Nakita nyo dyan mga kaibigan, mga kapatid, pag binasa nyo ang buong context niyan, na yung rich man na yan, siya pa yung nananalangin sa mga buhay. Hindi yung mga buhay ang nananalangin para sa mga patay, dahil kahit ano pang panalangin natin dito sa lupa, sa mga yumao nating mahal sa buhay at mga kakilala, wala na pong magagawa ang inyong panalangin. Dahil napakalinaw na sinasabi ng Biblia, but after this, the judgment. Mga kaibigan, mga kapatid, meron lang nag-iisang pangalan sa silong ng langit na sukat nating ikaliligtas. At yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi si Maria, Hindi kung sino-sinong mga tao, kundi ang ating Panginoong Kristo lamang. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Meron lang isang pangalan na makakapagligtas sa kaluluwa ng tao. Hindi ang simbahan na pinupuntahan mo, hindi para umanib ka dyan at maranasan mo ang kaligtasan, hindi sa iyong mabubuting gawa para ikaw ay maligtas, hindi sa kung ano-anong paniniwala mo para maranasan mo ang kaligtasan. Hindi kung kani-kaninong tao ka dapat magtiwala para ikaw ay maligtas. Ito ang sinasabi ng Biblia. Jesus said unto him, "I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me." Walang sino man ang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ng Panginoong Kristo lamang. Hindi si Maria, hindi yang si Pope Francis, hindi ang mga relihiyon, hindi ang mga simbahan, hindi kung ano pang bagay, hindi ang iyong mabuting gawa ang makakapagligtas sa iyo. Ang makakapagligtas sa iyo ay ang Panginoong Kristo. Anong dapat mong gawin? Sampalatayanan mo ang ating Panginoong Kristo. Siya ay namatay, inilibing at nabuhay mang muli para maranasan mo rin ang kaligtasan. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.